What's up, guys? Ako nga pala si Kuya Balong Vlog, ang daking vlogger Mindoro. So yun guys, may nagpa-challenge na naman sa akin si James Parker. Ito, sa tubugan daw ng manok, kakain na tayo. Basic! Itong pa-challenge natin guys, ito, walang tubig to guys. Ayan, kung makikita nyo yung kain natin, walang tubig ito guys. Ngayon, nandito ito, ayan oh, hindi na namin tinanggal, may balahibo pa yan guys. Oh, may balahibo pa yan. So pagka-basic ito guys, kaya ito, pagkatapos ko vlog ito guys, lilinisin ko na to. Sasabunin ko na to para malinis na. So ito lang kasi pa-challenge sa akin guys, kaya hindi ko ito tinanggal kanina. So yun guys, kung bago ka pala sa aking YouTube channel, Kuya Balong Vlog, Hari ng Mukbang Vlog, ang aking Facebook page, pabisita naman po. Hoy, sa mga bata dyan, sa lahat ng sabi ko mga bata dyan, huwag itong gagayahin, mga professional na po gumagawa nito. For content only lang po ito. Mga bata dyan, huwag niyong gagayahin yung mga ginagawa ko kasi professional lang po ang gumagawa nito. So yun guys, shout out kay James Parker. Ito yung pa-challenge mo sa akin, basic! So yun guys, i-share mo tong video ko na to kung mapanood mo to. I-upload ko to ngayon sa aking Facebook page. At na rin sa aking YouTube channel, i-upload mo ito. So yun guys, thank you sa walang sawang sumusuporta sa akin yan. Shout out na rin kay Boss Mervin yan. Shout out sa inyo, boss. Sa mga taong sumusuporta sa akin yan, shout out. Ayan, ito guys, oh, walang sabaw yan ah. Baka sabihin nyo, ito, ayan guys, oh, oh. Ayan oh, ayan oh. Oh, may mga balahibo pa yan ah. Lalagyan natin to guys, ayan oh, oh. Ayan, pagka-basic niyan oh. Oh, baka sabihin nyo to guys, scripted to. Ayan, oh. Siyempre lalamasin natin yung kanin dyan. Oh, lalagyan na rin natin ng balahibo yan. Oh. So ito guys, kakain natin to guys. Ah, baka sabihin nyo to guys, ano, baka sabihin nyo to scripted to. Ayan, may tubig ako dito. Pinapakita ko rin sa inyo yung baso ko mamaya para sabihin nyo, baka sabihin nyo, gindura ko dyan sa baso yung kanin. So ito guys, oh, kakain tayo guys. Pagka-basic ito, oh. Ayan oh. Ah. Ah. Bad. Sarap. Ang tawag ko guys. Ketchup yun lang yan. Yung cameraman ko, baka dumulas ng kaldero, laglag ko sa ilalim. Yan, shout out sa cameraman ko. Ito, kanin to guys, oh. Gawin daw natin ito sabaw, pagka-basic. May na lang. Ayun, oh. Ah, may tubig tayo. Hindi kasi ako sanay guys ng tubig. Pero yung kanin, lunukin ko muna. Ah. Ah. Ayan pa, inom pa na tubig. Ah. Inom tayo tubig. Ah. Ah. Siyempre wala na yung kanin. Ayun, may balahibo pa yan, oh. Oh. Ah. Balahibo. Ah. Ah. Ano pa ako kanin? Ang sarap. Grabe. James Parker, shout out sa'yo. Try mo. Shout out pala kay ano, kay David. Yan.
For content only din kami. Pares naman kami nag-ano. Content creator yan. Shout out po. Ayan. Yung pa-challenge ko sa kanya, sana matupad din. <laughs> Shout out sa'yo, Sir David, yan. Hmm? Sarap. Hindi, ito talaga guys, kinakain talaga to. Mm. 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 Ah. Mm. So yun guys, for today's video itong araw to guys. Natapos natin yung pa-challenge sa atin. Ayan o, baka sabihin nyo. Mm. Ayan. Baka sabihin nyo, linagay ko sa taas guys ha. Wala yan o. Ah, ninunok ko talaga yan. Ayan o. Oh. Mm. Mm. Ah. So yun guys, natapos na itong pa-content sa atin na to guys. Subscribe nyo ako sa aking YouTube channel, ganoon na rin sa aking hari ng Facebook page. Like and follow, i-share ito mga video ko na to para ganahan pa ako guys mag-vlog. Yan, shout out sa inyong lahat dyan sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. Shout out na rin kay Boss Mike yan. Shout out po sa inyo yan. Sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. So, sa mga bata dyan, inuulit ko, huwag niyong gagayahin to. Si Kuya Balong Vlog na nakagawa to, ang professional. Ha? So yun guys, thank you.